Friends, Lilibeth Hong, South Korea, salute! Grabe, friends, ang lakas ng ulan, grabe. Huminto na ako, friends, doon sa ano, sa tindahan. Super lakas talaga ng ulan, di makaya. Galing kami sa Seoul. Ano bang gagawin natin? Galing kami sa Seoul, friends, actually. Nakarating na kami. Ano bang gagawin natin, ah? <laughs> I cannot fathom. Gusto niyo bang ipakita ko ang ulan? Ay, di pala tayo naka-end. Lakas ng ulan, grabe. Nagkampak-kampak lahat ng car, friends. Nag ano, nag-emergency light. Kita niya? Thankfully, we are here na, no? In my village. <laughs> I just want to show you my my farm. <laughs> My husband's farm. In the right side over there. Wala bang car dyan? Hindi tayo maka... Ay, natumba na, friends. <laughs> Natumba na. Nakita nyo ba? Itong pagka-addict mo talaga, Lily, na. We are here in my husband's farm. Oh, Diyos ko, day.